Ini atong kinabuhi is uncertain. Dili kita kasiguro ani. Amen. Amen. Ang ato ra yung pwedeng siguraduhon karon nga samtang buhi pa ka si Kristo dapat naa sa atong kinabuhi. Kay kung mamatay ta, sigurado nga mabanhaw pud ta sa umaabot ng mga adlaw. Juan 11, versikulo 25 si Kristo mingon, ako ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Si bisan kinsa nga mutuo kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya mga tatay, mga nanay, ang panganduyo nato, ito, lang ni Kay Karun. Kini yung human ani at tinaboy. Muni rason, muni ang mong advokasya, nga mo adto yung mga bukid, magwalig yun may, kaya maon yung bitawag o great commission ni Jesus, ibanghilyo ni, eh. meaning iwalig yun, na si Kristo lang, ug wala na lain, ang dalan, tinabuhi, o ang kamaturan. Walay lain nagsakripisyo, walay lain nagkuha sa imong sala dito sa cross pinaagi ni Kristo siyang lawas na mong halad sa imong sala. Siya ay nagsakripisyo, siya ay pagkamatay, Aron nga ang tanan mo tuon niya, bisan sa mamatay, mabuhi o sa siya. Amen? Balagpaga na to si Jesus. Anindog kang tanan, mga tatay, mga nanay. Magahimo may sa makajot na prayer na hinaot kami nga ang pulong karon na iyong nadunggan inyo kapataan. Magahimot ta o kapinan prayer mga tatay, mga nanay ang Bible nagsulti sa Roma 19 no kung isugid nimo si imong baba nga selso si siya ang ginoo ug mutuo kas kina singkasi nga siya nabanaw gikan sa mga patay nan ikaw mamaluwas karong oras ah, atong isugid sa atong mga ngabil nga si Jesus atong ginuo ug atong manluwas mangayo ta og pasaylo sa atong mga kapatyasan pwede ba isa nato atong mga kamot o kuban kanako ning pagampo kung asa magkakaron kada kadungog ani nga aning tingog Usani sa panawagan alang sa paghinulsol na kitang maandam sa adlaw nga mubalik na ang ginoon. Magangkot langit nga Uban mo ka na ako, langit nun nga amahan. Langit nun nga amahan. Diyos na magagahong sa yes. Salamat amahan sa imong bugtong anak na si Kristo. Nga nagsakripisyo ibabaw sa trus. Namatay o gilubong. og sa ikatulukan law naban na ako sa si Yesus, mito ako nga buhay si sa sa walay katapusan. Mito ako, Amahan, na imong gibayra ng akong mga sala. Pinagis sa kamatayon sa imong bugtong anak na sa si Yesus. Salamat, ginong Yesus, pinagis sa imong sakripisyo, imo kong giluwag, imo kong gilukat, o pinagis sa imong dugo, mahiluan ng akong konsensya. Mapapas ang tanang sala sa akong kinabuhi. Ginong Iso Kristo, ako kang giangpon, ako kang gidawat, na akong manluluwas, ingon nga akong hari, akong Diyos sa akong kinabuhi. Karong urasa, isulat akong pangalan sa libros dumi ako, inong Isus, sa atlaw na ikaw mubalik. Salamat amahan sa tubag sa mga pag-ampo. Kinintanan akong ipangayong ipasalamatan sa gamhanan ng ngalan ni Cristo Jesus. Amen. Mag-ampo ko alang kanino. Na nagbalatian din eh? nato nga uh, mamuhat si Lord. Sumala so, sa itong ibasa ka ganina, pinagi siyang labun, kamu na nga so, ayo. usas sa siyang kamatayon, kapasailuan sa itong sala, kayuhan sa balatian, og ang kinabuhing walay katapusan, maunay nay offer sa ginoo kanatungtanan tanan ng ito o kanya. Sige, mag-ampo ko. Butangin mong kamot, dia asa nga sakit. Sakit lang yung ulo, Nabakay sakit sa tutoy, nabakay sakit sa kasintasing, sakit sa tiyan, o nga klase nga sakit. Tuwi lang niya pag-angko ka na Diyos magmilagro sa imong kahimtang karon. Father, in the name of Jesus, Lord, by your authority given upon me, authority to trample down all the words of the enemies and nothing in a means to hurt me. Lord, pinagi sa imong otoridad karon. Akong i-execute, Lord, ang imong gahong authority, pinagi sa imong gamhanan nga lang nga walay balatian karon nga magpabilin sa ilang mga lawas. Unsa kini nga klase nga espiritus balatian akong gibadlong matangtang malaya o matunaw ka karon sa ilang mga lawas in the mighty name of Jesus. Sakit sa kasing-kasing, sakit sa dugo, sakit sa ulo, arthritis, high blood, cancer, tanang klasing sakit nga mitakboy karon sa lawas nga buhat sa kaaway akong gibadlong matangtang malaya in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth be healed right now pinagi sa labod ni Kristo ibabaw sa cross Katong mo ay bayad sa tanang tunglos balatian. Busa karong urasa ikaw balatian ako kang gimanduan. Tanan nga mga demonic witchcraft in the mighty name of Jesus. Mabungkag, malaya, maputol ang tanang demonic connection. Ang tanang monitoring spirit right now akong gibadlong in the name of Jesus. Gikan sa limpulong atus lapalapa. Karong orasa imong lawas mamaayos sa ngalan Mama ayo in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus. Nakamubalik ng na balatian. Tanang klaseng naghasul sa ilang mga lawas tarong oras sa akong gipadlong. Lord, nagsugit ko restoration. Bagong kusog, ginoong Dios, Walay kamatayan mo abot kanila nga sa dipantak ng panahon. Nagsugit ko, Lord, na mo taas pa ang ilang katuigan. Ma-enjoy pa nila, Lord, ang imong panalangin sa ilang kinabuhi. I-bless, Lord, kinintanan nga mga senior citizen karon. Nag-ampo ko, ginoo, bagong kusog sa matag adlaw. In the name of Jesus, ang naglisunog lakaw, makalakaw sa normal. In the name of Jesus, Lord, panalangin ang tanang bukog silang lawas tanang ugat silang lawas, tanang unod silang lawas, tanang part silang lawas, tanang organ silang lawas in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Lord, yung ilang kasing-kasing karong urasa, imong pagahugasan, hinluan, tanang lamak silang kasing-kasing, tanang pagdumot silang kasing-kasing, tanang kayugot silang kasing-kasing, matangtang karong urasa in the name of Jesus. Salamat Lord, mabatunan nilang kalinaw, kasing-kasing, ang -kasing, mong pasaylo sa mga taong nakasala kanila, labaw sa tanan ginomot, tawag sila kanimo matag adlaw mudai kanimo mo mapasalamat kanimo tungod kay ang kinabuhi gikan man kanimo walay mahimo nga mong kaglingon gawas lamang kanimo nagampo ko Ginoong Dios nga karong adlaw karong oras ang imong pulong dili mausik dili masayang, mahimo ka tong treasure silang kinabuhi, mahimo tong bahandi silang kasing-kasing, nga dili nila malimtan ginoong Dios nga ang kaluwasan dili na mo maangko ni Pisan Kinsa, ang kaluwasan maangko na mo lamang pinagi kang Kristo Jesus, nga namatay ibabaw sa kalparin sa cross, nga gilubong o nabanaw, busa ni tuumi ginoong Dios nga bisan mo abot ng panahon, nga kami mong kaon, apan nakasiguro kami, nga im imuming pagkakaon, makikuban kanimo sa walay katapusan. Lord, padayin ka magapanalangin aning department sa senior citizen bisan sa among leader Ginoo panalangin ni sila ang tibok banay kaliwatan pamilya ibisan ang tibok community sa kabaksanan dalay kamanso ka man, katapusan himaya og dugog alang kanimo ang ayan ka og takus ka nga sa tanang pagpasalamat pagdait kining tanan mong gipangayo sa ngalan sa sa anak Oh sa Dios ng Espiritu Santo, antarami og amen. Hinga amen. Amen. Thank, thank you Jesus, amen. Salamat sa mga pampayoh, amen.